Rewind tayong konti. Ano po ang TUPAD program?
Okay. Unang-una po, yung TUPAD ay nabibilang sa tinatawag po natin na DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program. So there are two components doon po sa DLEAP na tinatawag natin. Yung isa TUPAD, which is emergency employment, at yung isa naman po, yung livelihood na binabanggit nyo kanina. So, bakit tayo may TUPAD? Ito po yung emergency employment po natin kung meron pong mga sakuna, meron pong mga economic crisis, at meron din pong mga natural and man-made calamities kagaya po ng lindol, ng bagyo, baha, yung oil spills sa Mindoro, ngayon yung El Nino drought sa iba-ibang probinsya. So ito po yung mga tinutugon na natin ng Emergency Employment Program. Pero hindi lamang po siya, Miss Cheryl, 10 araw. Depende po doon sa uri ng trabaho, maaari din po itong tumagal hanggang 90 days. So, yun po, pwede namang sunod-sunod yung araw ng trabaho or pwede rin po siyang staggered throughout the 6 months or the 1 year period.
Okay. Ang sinasabi niyo po ay unemployed or na-displaced. Pero paano po makakapag-apply? Sino po yung priority sector ng programang ito?
Okay po, sinasabi po natin yung disadvantaged. Sino ba yung disadvantaged? Isa na doon yung mga nawalan ng trabaho. Pangalawa, yung mga naapektuhan po ng mga kalamidad at bagyo. Pero ngayon, Miss Cheryl, nakafocus kami doon sa tinatawag natin na areas kung saan mataas po yung poverty incidence. So part of our targeting is areas kung saan mataas po yung poverty incidence. Kasama din po sa target natin yung mga areas kung saan palaging binabagyo, palaging binabaha. Kasama din po dyan yung pong ating mga kababayan na natatawag o nabibilang po doon sa mga rebel returnees, inaasistihan po natin sila. At syempre po, yun, yung mga nawala ng trabaho po.